Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po ay kuha nung linggo. Dahil hindi po ako nakagawa ng daily vlog nung linggo dahil po gawa nung umalis kami ni Mother Earth at nagpunta kami ng Teodoricos para mag eat all you can tsaka para mag-grocery. Kaya hindi ako nakapaggawa ng daily vlog.
Sana all.
Pero daily vlog pa rin naman yon. Itong araw ng linggo na to ay marami rin kaming customer. Wala pang mga alas 12 ng mga oras na yan. Wala pang oras ng tanghalian. Pero marami na rin kaming customer kahit papaano. Yung mga suki namin na biyahero, tsaka yung mga napapaligaw na rider at tsaka napapaligaw na biyahero din ay kumakain na sila. Bali kami-kami lang din ang naka-duty ng mga araw na to kaya kalmado at maaga pa naman. Pero nakaluto na at okay na lahat ng mga kailangan namin. Nakapagsaing na, meron ng sabaw, nakaluto na, pati yung mga ulam nakaluto na. Nakapaglinis na rin sila ng mga araw na yan. Dahil linggo ng mga araw na yan, ay nandyan si Marian, wala siyang pasok kaya nakakatulong namin. At ang nasa harapan ay si Maldit, ang piling secretary. Wala nga pala si Lenlen ng mga araw na yan dahil ang pasok lang niya ay Monday through Friday. Naka-off siya pag Saturday at saka Sunday kaya kami-kami lang. Pero okay lang dahil wala naman masyadong biyahero kapag ka Sabado at Linggo, kalimitan puro mga rider. Dahil pag Sabado at Linggo, minsan yung mga biyahero eh mga naka-off. Kaya medyo kaya pa rin naman namin dahil marami pa rin naman kami ng mga araw na yan. So dire-diretso lang din ang dating mga customer niyan kahit papaano hindi kami nasisiro. Ganoon naman talaga sa isang negosyo, minsan ay marami kang benta, minsan ay mahina, pero okay lang, at least dire-diretso, tuloy-tuloy. Kaya go lang, laban lang. Ang importante, lumalaban tayo sa hamon ng buhay at higit sa lahat, lumalaban tayo ng patas. At bibiglaan nga pala akong bisita si
Sana all.
Ta.
Daddy Gets. Si Daddy Gets nga pala ay kaibigan namin. Bali, staff siya ni Mayor Cholo. Shoutout nga pala kay Mayor Cholo Violago. Grabe, Cholo Violago. Salute kami sa iyo lahat ng mga taga San Rafaeleño sa sobrang ganda ng ating munisipyo dahil sa ginaganap na San Rafael Christmas Bazaar. So, si Daddy Gets nga pala ay matagal na rin natin kakilala. Siguro may mga half a year na. Pero dati na rin siyang kumakain dito, customer natin dati. Kaya lang hindi natin nakakausap. Bali, nakilala natin siya nung nagtanong siya nung may mga leftover para sa mga aso. Dahil sa kwento ni Daddy Gets, ang aso daw niya ay nasa 4 yata o 6. Eh minsan nahihirapan siya pagka sa pagpapakain. Kaya meron na siyang nakaabang sa sasakyan niya na lagayan ng pagkain ng aso. So nilalagay niya din yung mga pagkain ng aso para pag uwi niya, pagkain yung mga aso niya. Nung araw din na yan ay birthday ng tita namin na sumakabilang buhay na, si Tita Susan.
Si Tita Susan o
Susan Beltran Bairan ay pinanganak noong December 15, 1959 at namatay noong January 24, 2022 dahil sa sakit na komplikasyon sa kidney. Nagkaroon siya ng kidney failure. Bali ngayon ay magtatatlong taon na na wala siya sa amin. Medyo may edad na rin siya nang nawala. Tsaka kinuha ko rin pala siya dati na tagahugas ng pinggan, tulong-tulong dito sa karinderya dahil nakatira siya dati doon sa apartment ko para kahit papaano ay meron siyang pagkakakitaan. Bali, umorder lang ako dyan ng palabok sa Joby's. Tapos yung anak ko ay bumili ng cake kasama yung girlfriend niya. Pagkatapos nun ay kumain lang kami ng palabok nung hapon. Tsaka pinadala namin si Mother Earth dahil si Mother Earth ay nauna nang umuwi. Dahil sa umaga lang naman si Mother Earth nandito upang tumulong. Pagkatapos siyang tumulong ay umuwi na siya. Ako tumutulong o nanggugulo lang siya. Pero pagkatapos nun umuwi na rin. Nauna na si Reysan at yung girlfriend niya na pumunta sa sementeryo dahil malapit lang naman yung kay tatay. Dinalaw nila, nagdala sila ng cake para kay tita. Tsaka then kumain kami ng palabok at tsaka ng cake. Tapos ay yun na, hindi na kami nakadalaw kasi nga ay marami kaming ginagawa at kami lang naman. Naisip ko lang, yung mga tao na namatay na, yung birthday nila tsaka yung kamatayan nila halos magkadikit, no? Kung di magkabuwan, magkadikit sa buwan. Parang ang lapit, no? Malapit yung kamatayan sa pagsilang. Wala lang, naisip ko lang. Hayaan nyo na nga yun. Ang gulo ko, no? Kami-kami lang naman ang bantay dito, kaya hindi na kami dumiretso. Pero dumadalaw naman kami kay tita tsaka kay tatay kapag ka may time. Okay, so yun lang mga kasarap. Maraming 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 salamat. Bye-bye!